Good morning, Philippines. Good morning sa inyo lahat, guys. Welcome back to my channel, Luyang Vlog. For today's video, guys, ay <clears throat> bad news or sad bad news, guys, kasi may nangyari sa akin, guys, kagabi. Hindi ko inaasahan yun. Good morning, good morning po. Good morning, good morning ko sa inyo. At ito, nagkakape muna ako, guys. Yan, nagkakape muna ako. Kagabi kasi, may nagluto ako. So, ang nangyari ay, mamaya papakita ko sa inyo, guys. Kasi, alam nyo, <clears throat> masakit, makirot ang aking nararamdaman. Char. Good morning, good morning sa inyo, guys. Salamat po pala sa lahat po ng mga nanonood sa akin, guys. Sa lahat po ng mga supporters natin guys, subscriber. Good morning, good morning sa inyo. Sa ibang bansa po, salamat po sa inyo. At lagi kayong nagtatangkilik sa aking YouTube channels. Sana po suportahan niyo pa ako, guys, sa lahat po ng mga Filipino or sa ibang bansa po, sa OFW, yung mga kaibigan natin dyan sa ibang bansa, mag-ingat-ingat kayo dyan, guys. Shout out po pala sa inyo, guys. Kayo ang bayani sa ating bansa, guys. Syempre, alam natin yung mga nararamdaman nila yan na <clears throat> namimiss nila yung pamilya nila dito sa Pilipinas. Pero wala tayong magagawa, guys, kasi ganyan ang buhay. Kailangan natin kumayod. Kailangan din tayong kumita ng pera. Di ba, guys? Yun. By the way, kumustahin ko lang po pala sa mga andito sa Pilipinas. Thank you so, salamat po sa mga avid listeners. At kay Nature's Gig, Nature's, ano ba to pangalan niya? Nature's Gig. Laging nagsusupport sa akin. Shout out sa iyo, sis. Nasa Hong Kong ngayon. Thank you, thank you so much. At meron din siyang YouTube channel, Nature's Gig. Ang pangalan ng ano, ang channel niya. Sana masuportahan niyo po siya, guys. <clears throat> Sa lahat po ng mga nanonood lagi sa aking videos, malapit-lapit na, guys, na ating pag-uwi at mag-ano na tayo, magva-vlog na tayo. Yan ang gagawin ko. Mag-ipon-ipon lang ako ng pera na panggastos ko sa pag-uwi sa province kasi kailangan natin mag-ipon-ipon ng konti kasi syempre wala tayong gagastusin kung hindi tayo mag-ipon ng pera. So, yun, guys. <clears throat> Good morning, good morning sa inyo. Shout out po. Thank you po pala sa mga nagbibigay ng mga ano sa akin, ng Sponsor, salamat po sa inyo. Thank you so much. Kay Madam M sa US, Madam F sa Australia, Madam Sir Bitoy sa Canada. Thank you so much sa inyo, guys. Sa lahat po ng mga binibigay nyo sa akin, guys. Thank you, thank you so much sa inyo. At more blessings to come to your family. At batiin ko pala ang nanay ko na nag-birthday noong March 8. Happy, happy birthday sa iyo, nanay. At sana wish ko ay more blessings to come or marami pang good health at sana matagal pa yung ano mo ng buhay mo saka sa mundo kasi syempre hindi naman natin alam ang buhay, di ba? So and good health. At thank you pa pala kay Madam Lee sa nag-aaruga sa kanya. Thank you, thank you so much, ma'am, sa pa-birthday mo sa nanay namin. Hindi naman kami nakauwi dyan sa province. Pero ikaw naman ang nag-ano sa nanay namin. Maraming maraming po salamat sa iyo, madam. At parang ikaw na yung panganay sa amin lahat. Ikaw yung parang kapatid namin din na nag-aruga din sa aking nanay. So, <clears throat> thank you so much sa iyo at sa iyong family. Sana the more blessings to come, madam. Thank you, thank you so much sa pag-aalaga mo sa aming nanay. At walang ano yon, kahit hindi mo kadugo yung nanay namin, ay binigyan mo siya ng importansya or binigyan mo siya ng <clears throat> parang puwang ba ang tawag doon? Puwang ba? Puwang ba ang tawag doon? Sa puso mo na <coughs> kahit matanda na yung nanay namin, binigyan mo ng kasiyahan ng nanay namin. Alam niyo naman po ang buhay namin, kanya-kanya kaming trabaho. Siyempre, wala kaming hanap buhay na maganda. At siyempre, nasa malayo-malayo na kami, lalo ng mga kakapatid ko, nasa malayo-malayo na sila. So, ikaw yung parang nag-aruga sa aming nanay. So, thank you, thank you so much sa iyo, madam, sa pag-aruga mo sa aming nanay. So, happy, happy birthday. Happy, happy birthday, nanay. At I wish na more blessings or more birthday to come and good health. Yan, huwag ka na sana magkasakit. Sana tuloy-tuloy na yung ano mo, magpakasaya ka lang dyan, mag-enjoy ka sa buhay. Yun, guys. Oh, thank you. At huwag sanang madulas ka na naman kasi laging birthday mo, lagi ka nagkakasakit. So sana naman hindi ka naman magkasakit na ngayon.
Kasi, nako, walang pera, wala tayong pera na pag ano taan natin. So, <coughs> ito, nag-uubo pa nga ako eh. <coughs> Excuse me. <coughs> Nag-uubo ako. So, ngayon guys, ay papakita ko na sa inyo ang bad news ang nangyari sa akin kagabi dito sa bahay. Bad news talaga. So, may pupuntahan pa nga sana ako bukas na event, kaso di ko alam kung ano kasi ito nga, bad news nga. <laughs> Ito, <clears throat> magbibilang tayo ng isa, dalawa, tatlo, charan. Ayan guys. Ito yung sinasabi ko sa yung bad news guys. Ito. Natalsikan ako ng mantika ng niluluto ko kagabi. Ayan. Nakikita nyo ba guys? Ayan. Ayan. Ito yung bad news na nangyari sa akin kagabi. So, natalsikan ng mantika yan guys sa kagabi. At ayun na nga. Masakit. Super sakit siya. Sana nga hindi nga mangitim. Sana hindi siya mangitim. Ayan, natalsikan ng ano ng mantika kasi nagprito ako ng karne. Tapos yung mantika niya sumabog sa akin. Gumanon yung mantika. So, yun yung bad news na i-ano ko sa inyo guys. Kasi ang pangit-pangit, oh, tingnan mo, oh. Akalain mo, yung isang buong mantika ata pumunta lahat sa akin. Buti na lang kamo, nakaganyan ako. Eh kung ganun, di mukha ko yung tinamaan ng mantika. So, yun ang bad news na i-ano ko sa inyo guys. Eto nga, sabi nila lalagyan ko daw ng ano, nilagyan ko siya ng petroleum kagabi. Huwag naman sanang ano. <coughs> Ayan. Ayan. Ayan na nga oh. Ayan, lahat yan. Hanggang doon. Natalsikan yan kagabi. So, <clears throat> di ko alam kung ano pang ano. Sabi nila, huwag mong ano ng ano. Eh, kaso masakit nga eh. Sabi ko, kagabi nga, muntik na akong iiyak sa sakit niya. Masakit na masakit talaga siya. Super. Yan. Yan guys, ang balita na hindi dapat mangyari. Ito po, bad news. Ayan. Ang sakit. Ito, andito pa nga sa kamay ko. Sa kamay ko. Ayan. Nakikita. Paano ba pakita? Hindi. Pakita. Ayan. Ayan, sa kamay ko pa. Dito sa ano, buti nga kamo, hindi masyadong ano dito pa. Tumalsik pa dito sa aking ilong. Ayan. Dito, oh, dalawa. Nandun. Ang sakit talaga, promise. Eh, yung damit ko nakaganyan. Walang takip yung damit kasi V-shape to eh. Buti sana nung nakaganyan siguro, hindi masyadong natamaan yung ano ko.
<clears throat> Yan, naka V-shape kasi. Kaya yan. Na ano ng mantika. So, <clears throat> yan guys, ang bad news <laughs> ang nangyari sa akin. Sana gumaling na yung aking, anong tawag dito? Gumaling na siya kasi ang hapdi kaya guys, mahapdi siya. So hanggang dito na lang ang aking vlogs. Thank you, thank you so much sa inyo lahat guys. At sana nasa mabuting kayong kalagayan. God bless and happy birthday to aking nanay. At sana kung makauwi ako para makasama ko naman siya na ano, konti kasi balak ko kasi uuwi sa province this year. So mag-ipon-ipon lang ako ng pamasahe ko pauwi na province kasi medyo mahal ang pamasahe. So uwi-uwi ako. Basta uwi ako siguro. Someday nandun ako. So hanggang dito na lang guys. At thank you, thank you so much. And please subscribe my YouTube channel, Luyang Vlog. And please like and share and comment guys para meron tayong pag-usapan. I-comment nyo kung anong gusto nyong i-content natin guys. At my Facebook page, Luyang Vlog. Thank you so much. Goodbye. God bless. And happy birthday to my nanay. Thank you so much guys. Babuy! Love you guys. Mwah!